Uh, ako si Luke Espiritu. Uh, ang iba ay uh, pamilyar kung sino ako. Uh, ang iba siguro ngayon lang narinig ang pangalan ko. Ngunit ako'y tumakbo sa pagkasenador noong twenty twenty-two uh, sa ilalim ng Partido Lakas ng Masa sa slate ni Ka Leody de Guzman at ni Walden Bello. Ako ay Pangulo ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Ako ay labor leader, climate activist, human rights activist. Ako ay maraming advokasya na para sa basihang sektor ng ating lipunan. At ako ngayon ay tumatakbo muli uh, bilang senador sa ilalim ng Partido Lakas ng Masa at uh, itataguyod namin ang lahat ng mga interes ng pinakababa ng ating lipunan, ng mga manggagawa, ng mga masang maralita. Ang ating Senado ngayon ay nahaharap sa matinding krisis. Walang nakakakita na itong present na Senado natin ay isang institusyon na we can be proud of. In fact, it has become an institution that everyone else has mocked and taunted because everywhere you see, eh hindi naman nila nasusolusyonan ang problema ng mga mahihirap sa kahirapan. Bagkus, ang ating Senado ay tipong nagiging soap opera or entertainment kung saan merong isang senador na nagsasabi na importante ang kanyang urges, may mga senador na nag-aaway na parang mga high school, at hindi ito ang Senado na kailangan ng taong bayan. Kailangan ng isang Senado na dapat alisin ang kontrol ng mga dinastiya at mga trapo, at isang Senado na maging makamanggagawa, maging makamaralita, maging makakalikasan.
Ako po si Ka Leody de Guzman, uh, kapart- magkapartido kami na late lang ng proseso. At ako'y tatakbo bilang senador. At ang dahilan kung bakit, eh wala namang nabago. Doon sa mga nanalo, doon sa mga nanako, nangako. Ngayon babalik. Wala pa nga nang nagagawa para sa bayan. Wala pa nagagawa para sa mga manggagawa. Yung problema ng mga mahihirap, hanggang ngayon, problema pa rin. Yung problema ng mga manggagawa sa mababang sahod, problema pa rin. Mataas na kuryente, mahal na bigas, baha, korupsyon. Lahat ng problema noon ay siya pa ring problema ngayon.